Hello guys, magpapangat tayo ng tamban. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng kalamyas, bawang, sibuyas, tsaka kaprasong luya na rin. Tapos yung tamban kasi guys, may ano siya. Ayan o. May kaliskis. Aalisin natin yung kaliskis niya. Gaganunin natin. Dahan-dahan lang siya guys kasi ano, medyo malambot yung ano niya. Medyo malambot yung laman niya dyan. Tapos lahat yan, lahat yan guys, kakaliskisan natin bago natin siya iluluto. Kasi ano, ah, para pag kinain natin, wala na siyang kaliskis, diba? Hindi siya, hindi siya hassle. Okay. Tanggalan muna natin ito ng kaliskis guys. Tapos, ipapangat natin siya. Hello guys, malinis na ang ating tamban. Ito. Nalinis na natin. Tapos tinanggalan ko na ng ano, biniyak natin. Ayan, malinis na. Hugas na hugas na yan guys. Tapos, ito na yung ating mga ingredients. Ilalagay natin ngayon to dito. Is, eh, ilalagay natin siya dito sa loob ng casserole. Ayan. Okay. Tapos guys, ito yung ating ingredients. Lagyan natin siya ng paminta. Tapos lagyan natin siya ng asin. Lagyan na natin siya lahat. Ayan. Tapos ito yung ating sibuyas, tapos ano, kamatis, kaprasong luya at saka bawang. Tapos may kalamyas tayo.
Ito ang ilalagay natin dyan guys. Lagyan natin yung bawang. Bawang, tapos luya. Tapos kamatis. Sibuyas. Tapos lagyan natin ng kalamyas.
Wow. Wow. Wow.
Ayan guys. Diba? Ang sarap. Tapos lagyan natin siya ng tubig sa gilid lang. Ayan. Kalahating baso lang guys ha. Tapos guys, lagyan natin siya ng konting patis. Konti lang guys. Ayan. Tapos, syempre, para hindi siya manikit, mamaya pag naluto, lagyan natin siya ng konting mantika. Pure man olive oil. Yan. Tignan nyo guys, oh. Di ba ang sarap niya? Ang pampaasim niya guys, yung ano, yung kalamyas. Ayan, nagpapasarap dyan. Kasi maasim. Okay. Tapos guys, siyempre tatakpan natin.
Ayan, ilulutuin na natin siya guys. Wow, ang sarap. Pinangat na tamban. Medyo matinik nga lang yung tamban pero masarap tumalasa. Masarap din tong tamban, iniihaw. Kaya lang katamad mag-ihaw. Kaya pinangat ko na lang siya. Ayan, masarap niyan guys. Ayan guys, kumukulo na siya. Check natin.
Wow.
Wow. Sarap guys, oh. Naku po. Sarap guys, sariwang sariwa. Ang sarap kainin. <laughs> Delicious. Wow. Pinangat na isda. Pinangat na tamban. With kalamyas. Sarap. Takpan natin ulit siya guys. Hindi pa pala siya luto. Okay. Check natin guys kung luto na siya. Mabilis lang naman maluto ito. Medyo maya-maya pa. Hello guys, luto na siya. Okay, ang sarap. Patay na natin. Tikman natin siya guys. Ang sarap. Guys, oh. Tikman natin siya guys. Tikman natin siya guys. Wow, sariwa. Mainit.
Mm. Ang sarap guys, maasim sa kalamyas. Mm. Ayan. Pinangat na tamban. Ang sarap guys. I-try nyo to ha. Thank you so much. Thank you.